During draft pa lang nag-aaway at nag-iiyakan na ang mga kakampi ko. Tignan nyo mabuti yung S four. Gumamit siya ng Mia kahit meron na kaming Layla. Bali dalawang marksman yan, kaya kanseran talaga ang mangyayari. Binan kasi yung Shino niyang hero, ganun yung umpisa ng kwento eh, kaya sila nag-aaway. Kaya itong S four, nag-pick ng Mia kahit meron ng Layla, dalawang marksman sa team namin. Syempre, ang bobobo ng mga kakampi, nababad trip, naaasar, nabibwisit na naman ako. Bakit ganito palagi yung mga kakampi ko? Hindi ba pwedeng maglaro ako ng malaya sa solo rank game kasama ko ang sarili ko? Hindi ba pwedeng maging malaya? Hindi ba pwedeng maging masaya at maayos sa kakampi? Bigay mo sa akin, Moonton? Ang mahirap pa dito, wala kaming hard tank setter at syempre assassin jungler yung gamit ko. Este support yung roamer namin kaya medyo tagilid talaga ang vapor. Medyo luging-lugi talaga kami dito when it comes to line up kasi talaga ang lalambot namin. Una kong kinuha ang pulang red buff at sunod yung taong bato at nandito ako ngayon sa asul na blue buff at nandito yung dalawa ng gugulo. Yung Estes nandun sa baba kasama yung Layla, nagbebebe time sila at yung Gord walang pakialam. Nasa mid lang. Sobrang na-stress na talaga ako dahil gap na ako at napakahirap para sa isang Nolan kapag walang blue buff. Kapag agawa ng turtle, ayoko na lang talaga mag-talk. Ayoko na lang talaga mag-talk at kamuntikan pa ako dito, buti na lang talaga yung Estes doon nahila ko. Umatras lang ako ng konti upang ihilang sarili ko kasi nasa healing process pa ako kung saan nasaktan ako at nagmo-move on ako kaya binalikan ko si Angela upang saktan rin at maramdaman niya rin ang sakit na naramdaman ko. Dahil ilang beses rin tayo pinutukan ni Granger kanina, oras na upang tayo ay gumante. Hindi na natin siya bubuhayin pa. Medyo naawa ko sa kakampi kong Gord dito dahil hinahabol siya ni Fanny at wala siyang magawa. Si Farsa nandito rin ngunit siya ay mahihiwa. Ang kapal talaga ng mukha ni Fanny. Dito niya pa talaga gusto mag-recall. Wala na rin siya magagawa pa kundi tanggapin ang kapalaran niya. Ito, tuturuan ko kayo ng mga Hokage moves ha. Diba low H P ako at up yung turtle. Ayan, kukunin ko muna to para makapag-regen pero sinisilip-silip ko yung buhay ng turtle. At kapag malapit na, lalapit ako para retrihin ito at syempre makukuha ko. Ayoko na lang talaga mag-talk pagdating sa retrihan. Ayoko talaga mag-talk. Tumakbo na lang sila dahil alam nila na uubusin ko sila kapag pumalag pa sila. At syempre nanakawin natin itong butike. Mahaba yung ano ko, yung, yung uh, mahaba yung pasensya ko. Kaya kapag may pumasok dito talagang buburahin ko. Dapat mahaba yung ano nyo, yung, yung pasensya nyo kapag assassin user kayo, 'di ba? Hihintayin nyo ang tama at perpektong pagkakataon. Hinahabol ko na yung kalaban dito at medyo kabado si Fanny. Dalawang cable niya ang hindi tumama kaya siya ay bumagsak. Kukunin ko na rin yung asul na blue buff niya. Medyo kinakabahan si Fanny kapag nakikita niya ako kaya hindi niya mapatama na maayos yung mga cables niya. Nagkakaroon ng bakbakan at kinakailangan ko silang tulungan. Akala ko nung umpisa mga bobo to mga kasama ko dahil draft pa lang nag-aaway at nag-iiyakan na pero magagaling pala sila. Ang yabang naman ng kasama kong Gord, sabi niya easy game, trash talker talaga. Dapat hindi tayo trash talker. Gayahin niyo ako. Tignan niyo yung sasabihin ko dito. Bobo na nga kakampi.
Eh pero mas uh, bobo pa kayo, 'di ba? Ganon dapat, hindi dapat tayo trash talker. Huwag niyong gagayahin si Gorge. Sabi niya, easy game daw. Huwag ganon, huwag niyong mamaliitin yung kalaban. Pangit yun. Legit nga talaga, ang sarap sa feeling kapag akala mo bobo yung kakampi mo, pero mas bobo pa pala yung kalaban niyo, 'di ba? Sana laging ganito, sana mas laging bobo yung kalaban para tayo gaganahan.